Ah, dito na pala yung bagong ano. Ganda na oh. Petron Treats. Dito po yan sa ano, Petron Malvar. Dito sa Malvar, Malvar, Batangas Star Tollway. Meron ding ano. Shout out. Yung ano natin, truck. Waiting lang tayo sa advice. Dito tayo sa ano, waiting lang muna tayo. Kasi susukat, magsusukat pa sila. Ayun, andun ang ano. Andun sa likod ang mga underground tank. Ibig sabihin nun, uh, yung U G T means underground tank. Susukat pa sila. Ang ganda ng Porsche dun, no? Ngayon mga kadiskarte, update update lang tayo mamaya. Dito tayo sa Petron Malvar sa Star Tollway southbound. Shout out. Yun, shout out mga kadiskarte. Pagpawisan. Eh, tapos na tayo dito sa ating first drop dito sa Malvar. Bunganga ko parang ano, mabuhangin. Dahil yan dyan sa ano, ngayon yung ashfall. Update lang tayo mga kadiskarte, tapos proceed na tayo sa second drop. Dito na tayo mga kadiskarte sa ating second drop, Barangay Bunggo, Calamba.